So mapagpalang hapon mga kapatid, at nandito tayo ngayon sa Panay. Ah, Centro Turismo de Panay. Yan. Panay Capiz mga kapatid. Pinakamalaking ah, bell na nandito, nakikita nyo. Eto mga kapatid. Yan. Yan. Basahin natin yung nakasulat dito mga kapatid. Yan. Eto. Sos soy la voz de Dios que libare y ensalzare desde el principio hasta el fin de este pueblo de Panay, para que los fieles de Jesucristo ven, vengan a esta casa de Dios a recibir, a recibir las gracias celestiales. Yun. Oh, mga kapatid, yung mga salita ng Espanyola. <laughs> Espanyol. Yan mga kapatid. So ayun mga kapatid, nakita nyo yung pinakamalaking ano dito sa Panay. Lingganay o bell. Yan. At nandito yung lumang simbahan mga kapatid. Yan. Yan, simbahan ng Panay Capiz. Yan. Pinakalumang simbahan nandito sa Capiz. Yan, laki oh. Yan. Tingnan nyo yung estatwa o sino itong ah, pare, si Santo Tomas. Yan. Santo Tomas. Yan mga kapatid. Yan. At ito naman yung ano, basahin natin yung ano ng Church of Church of Panay. Panay, the original called Bam Bamban, was established in fifteen seventy-two. The first church constructed in seventeen seventy-four by Father Miguel Mor Murguia was heavily damaged by typhoon in eighteen seventy-six. The present church was constructed in eighteen eighty-four under the direction of Father Jose Veloso, who commissioned Don Juan Reina to cast a bell for the church from seven Tea sacks of coins donated by the town people. This bell, the biggest in the Philippines, measured seven feet in diameter, five feet in height, weight ten thousand four hundred kilograms. By virtue of N I Board Resolution number three S nineteen ninety-seven, this church is declared a National Historical Landmark. Yun mga kapatid, napakaswerte natin, nandito tayo sa Panay. Yan mga kapatid, tingnan nyo. Yan, papasok tayo sa loob. Yan. Yan yung simbahan mga kapatid. Tingnan nyo sa loob. Tara. Papasok tayo mga kapatid. Let's go.